Hi! Tapos na ang fiesta. Okay? Ano bang natira nating ulam dyan? Wala nang ulam. Wiset!
Natira.
Itlog! So, uli na mga Tupperware. So, tapos na kami maglinis ng mga minimal na mga kuan. Pag-aayos na lang ng mga lamesa. Yan, ng mga table. And everything. Yan, wala pa yung ating mga trabahante kay mga hangovers. So, naglinis na. Sila ni Bakang, sila ni Argel, sila ni Inday magluto na ng ano. So, ito yung itsura natin after the calamity. Simba ko. Ayan. Maglilinis pa tayo ng iba. Tinanggalan namin yung mga bote and everything. Ay, kapagod. Sobrang dumi ng CR. Ito naman, ayusin pa natin mga A-house kasi nawala yung mga upuan and everything. Ayan, nagkalat-kalat yung mga upuan and everything. So, dito sa CR, ako yung nakatoka. Ba't ko kaya hindi binidyo kanina, no? May mga nag-tent kagabi, mga nag-overnight dito kagabi. And I'm so happy because napaka-peaceful nila dito na nag-tent kagabi. Pero kupul-kupul naman sila, ang babata pa nila. So naglinis ako ng CR, guys. Nawalan ako ng tubig kasi nagpapuno ako ng tubig dun sa drum. So tinanggal ko yung hose sa CR. So konti lang ang nalinis ko dito. Ayan, tinanggal, binrush ko na rin sa labas. Medyo nawala naman yung mga tatay na mga dumi. Ay. Yan, dito sila nag-date-date kagabi, oh. Tapos, dito yung ibang mga, ano, hindi pa namin nalinis to dito banda. <clears throat> May mga basura pa, kukunin pa namin yan. Diyan yung ating tent. So, normally dito talaga yung tent nakalagay. Ay. Grabe. Thank you so much, Lord, for all the blessings. Buti na lang, hindi kami kinulang sa pagkain. Umabot na hanggang dinner. Ang aming last visitor ay si Maymay Flores and ng Adorasyon. So, wala na yung mga bisita ngayon. Nagsiuwian na. It's 7 a.m. today's video. Ang ganda ng ating plants. So kami ay ano naman kami ngayon, gulay naman kami ngayon sa kamalunggay ngayon tanghali. Tapos maligo kami sa dagat, wala kami baon ng mga pak. Normally, pag mga tanghali, mga paksiw, yan, maliligo kami sa dagat, may mga paksiw, may mga tira-tira mga ulam. Pero ngayon, wala talaga, guys. Ang pinakalas namin na ulam kagabi is lechon, ulo, sinabawan. Ayun sa Bakang, kasama si Louie. Louie! Ano man ka, Louie? Brother Louie, Louie, Louie. So, <clears throat> what's our ulam for today? Ano today kang?
Saan man di ay?
Sige.
Tungtong man atong kwag para mo tunga.
Ah, okay.
Ano ba yata ito nga rin.
Oh, muto nga man na siya. Ako na, nagtrending na sa una katong ikuan na ako na. <coughs> Masunog na karon ah. Bang! Kaso pangit kasi yung pagka bukas mo. Okay na yun.
Lagi gali.
Tingnan natin guys, ganito ang paunang pagbakas ng <coughs> beef loaf. Lalabas siya ng kusa. Ayan o, kumukulo na siya guys oh. First time ni Amanda maka-witness. Alo.
Papa!
Alo kita. Alo.
Ay, pangit ako ng pagka.
Pangit daw. Okay na yun, oy! Oy! Eh! Ito nanggal niya, maldita. Ay na, okay na na. Dapat to kasi ilalim. Maliit. Gina. <clears throat> Di ba di ka kabalo? Ulit-ulit mo lang hawiri kang.
Kuno is ba kang? Hindi malitilan.
Yan, lumalabas na siya.
Sige na mila siya.
Ay, lalabas na siya.
Ang isa dyan.
Wala, amazing, no? Amazing.
Ay, hindi alam, hindi nakita ni Inday.
Ah, wala kita sa
Kita na pag gawas.
Ah, pasa sila, pasa sila.
Ay, ano ba? Tanawa ang magic.
Magic daw ni Bakang. Kahit ikaw na lang last nga wa kabaluan ang Bakang.
Ano man nga, ano dito yung na? Basic man na. Pag tinapa pa, hindi na.
Nga na ang tinapa be.
Nana naman tila pa dai.
Ah!
Paggawas kay isda na mag.
Wala mo rin. Lahi karon.
Diba?
Relax lang.
May aso bayot.
Ito na siya.
Ano, palayo ka? Palayo.
Sayang-sayang naman tas gas.
Dugi karon oh. Karon di dugay. Di man ingana ko buslutan mo na diha dapit.
Suslutan.
Nanaday.
Kaya ko di na lang masaka kaya nagawas ang hangin.
Oo.
Ungaw.
Nakadugay kaayo nakagana ang hangin magawas.
Hala.
Luto na.
Nadi hangin.
Ay na pagkuan ba?
Failed.
Lahi imong kuan ko may ko ganina Jin.
Failed si baka. Ano na na na?
Dugi gid kayo. Di gid siya taman.
In every campus.
Ano na?
Gasangit, manggod, gasangit.
Palunga sa angkwa.
Luto na dai kay.
So, maglalaban na kami ni Amanda ng aming mga damage. Let's go! Thank you so much for watching.